What's up mga chong? Ngayong araw na to ay may na-discover ako na masarap na kainan na nag-o-offer ng liempo na singnipis ng papel. Kaya dali-dali ako pumunta ng Cavite para masubukan to. Bale, hinihiwa nila to ng maninipis tapos lalagyan nila ng breadings at i-deep fry ng ilang minuto. Tapos ayan na, napakasarap at napaka-crispy liempo. Hi ma'am!
Hello po.
Ma'am, ano itong ano? Papel na liempo?
Bali ano po siya, pork na liempo, one hundred percent liempo po siya. And then cut into paper thin slices po na liempo. And then deep fried. Ayun po, ganito po yung result niya. Papel na liempo.
Ma'am, ano yung mga may iba't ibang flavor ba na ito, ma'am?
Yes po, available po lahat ng flavor namin. Ang bestseller po namin is original, barbecue, sour cream, garlic, and salted egg.
May iba't ibang sizes nga sila na ina-offer dito. Una, budbod na forty grams, sakto na eighty grams, salo na one hundred twenty grams, at yung pinakamalaki naman yung sobra na one hundred sixty grams. Bali tumatagal pala to mga chong ng isang buwan. Pwede ka rin pala ditong mamili ng iba't ibang flavor. Meron nga sila ditong barbecue, cheese, original at marami pang iba. Kung naghahanap ka naman ng rice meal, eh meron din sila dito for only ninety-four pesos. Dito lang pala yan sa Papel na Liempo, matatagpuan sa Bahayang Pag-asa, Molino five, Bacoor, Cavite, o kaya i-search nyo na lang Papel na Liempo, Bacoor. Ito nga pala yung menu nila, i-check nyo na lang. So what's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Bacoor, Cavite para subukan yung dinarayong papel na liempo. Grabe yan. Meron sila ditong iba't ibang sizes. Meron sila ditong sobra. Meron naman sila ditong solo na one hundred twenty grams. Tapos meron din sila ditong sakto at sobra. Kung gusto niyo naman ng rice meal, eh meron din sila ditong ino-offer. So kung gusto niyo naman ng rice meal, eh meron din sila dito. Ang tawag nila dito ay budbod. You know? Budbod na papel na liempo. Tara, subukan na natin yan. So subukan natin tong salted egg nila. You know? Kita nyo naman, ang napakalaki niya. No? Bale, tumatagal to ng one month. Pag bumili ka dito, so pwede mo siya i-back ng matagal. Try na natin. Mmm. Napakalutong. Ang sarap niya ito. Ang sarap niya ito pulutan mga chong. Mm. At saka effortless ang kagat. Ang bilis-bilis niya madurog sa bibig, oh. Mmm. Panalo. Ito naman yung barbecue flavor nila. Try na natin to. Mmm. Mm. Mas gusto ko itong barbecue, ah. Sarap ng lasa niya, ah. Ang ganda talaga ng pagkakaluto niya. Tapos yung flavor ng barbecue, sobrang ano, ah, sobrang, sobrang siyang malasa, grabe. Mm. Ang sarap nito, lalo na pag bumibiyahe ka sa malayo. Kunyari, punta ka ng Baguio, kakain ka nito. Oh, ang sarap, panalo. Hindi ka maboboard sa ano, biyahe. Ito naman yung garlic flavor nila. Try natin to. Hmm, ganun din, ah.
Grabe to, hindi nakakasawa kainin. Kahit lahat ata ng flavor kainin ko dito, ayos na ayos eh. Mm, sarap. So ito naman mga chong, yung sour cream. Kaya ba, try rin natin to. Grabe, ang gaganda ng mga cuts oh. Alam niyo mga chong, isa lang talaga masasabi ko dito. Once na nasimulan mo itong kainin, hindi hindi mo na mapipigilan pagnguya dito sa papel na yempo. Panalong panalo. Alam niyo ba mga chong na masarap din tong papel na yempo pag sinamahan niyo ng Java rice? You know? Meron sila ditong tinatawag na, na budbod for only ninety pesos. Tara, subukan natin. Mama, na tong suwa na to?
Sweet chili and then vinegar.
Vinegar yon. Sweet chili and vinegar. Try na natin yun, no? Try natin to sa original flavor nila. Try natin. Mm. Tapos, isang kagat. Mm, oo nga. Sarap, nagko-complement siya sa rice. Mm. Mm. Panalong panalo. So mga chong, kung gusto nyo ito matikman, itong papel na yempo, dito lang yan matatagpuan sa Pag-asa Molino, Bacoor. Open sila dito daily from eleven A M hanggang nine P M. Kita kits!